Palaala sa mga anak na walang galang sa mga magulang nila. Kung alam mong ikaw ay nasa poder ng iyong mga magulang, matuto kang sumunod at matuto kang rumespeto. Kung alam mo namang ang kinakain mo sa araw-araw ay pinagpaguran ng mga magulang mo, matuto ka dapat magpahalaga at magpasalamat at makinig sa kanilang payo. Hindi yung ikaw pa ang nagagalit sa mga magulang mo. Kapag wala kang mahita at ikaw pa itong padabog-dabog at umastang sisiga-siga ka pa. Uulitin ko sa'yo, mahiya ka naman sa ginagawa mo. Mangilabot ka sa mga sinasabi mo. Hindi mo ba alam sa tuwing sinasagot mo sila ng pabalang, nalulungkot at nadudurog ang puso ng iyong mga magulang? Hindi man nila ito maipakita sa iyo ng harapan. Pero pag nagsulo na yan, tandaan mo, ang luha at lungkot sa kanilang mga matay, hindi nila mapigilan. Kaya kung mahal mo ang mga magulang mo, unang intayin na ang oras na sila ay nakahiga na sa banig ng karamdaman bago mo sila yakapin at sundin at erespeto. Kaya habang may oras ka pa, magbago ka na habang may magulang ka pa. Kaya simulan mo na ngayon. Sana itong ginawa kong video ay sana ay makatulong sa mga anak na walang galang at respeto sa kanilang mga magulang. Thank you for watching, guys, and see you on my next video. Bye-bye! God bless us all.